Uy, ibigay mo to. Hindi may
Game na. Hello guys.
Shout out. Hello.
Hello guys!
Babalik kami.
Welcome to my guys
Welcome to my guys. Welcome to my vlog. Welcome to my...
YouTube channel!
Welcome to our...
Video!
Video!
Out pa kami.
Drive!
Shoutout nga pala kay Alden Jesumala.
Pati kay Mama Maylene.
Ha? Pakabait ka, Alden. Alden, pakabait ka, Alden ha. Kaya magpapalaro ulit ako sa mga pamangkin ko.
Shout out.
Meron dito mga huhulaan. Ano yun? Mga gulay. Pag tama yung hula nila sa gulay, meron silang barya.
10!
10 piso kada tama ang hula. Okay, game na.
Uy, ano?
Nito, tinitignan ko lang oh.
Okay, game na. Oh.
Ang daya mo, Marga.
Ano? Anong gulay? Magsabi ka ng gulay.
Gulay.
Anong gulay nga?
No, gulay?
Oo.
Red. Red.
Anong gulay?
Anong gulay?
Wait lang.
Ah, sige, sige, ano alam.
Gulay?
Ah.
Ay, ano ako dito?
Gulay, kahit ano.
Salad! Salad!
<laughs> Salad. Ikaw. Ano?
Okra?
Okra, tignan ko meron. Okra. Okra meron. 10 piso.
Thank you!
Ikaw.
Ang palaya.
Ampalaya? Walang ampalaya. Wala ampalaya. Ikaw, Marga, anong gulay? Ano?
Gulay.
Anong gulay? Magsabi ka gulay kahit ano.
Meron sitaw?
Ano?
Meron sitaw?
Anong gulay? Anong gulay?
Huwag mo sasabi.
Anong gulay? Bilis!
Sitaw.
Oh, sitaw. Tignan natin kung may sitaw. Sitaw, meron sitaw.
Ako nga magsasabi nun.
Sitaw. Yes. Wait nga, tignan ko kung naka-play. Yan.
Ang ano mo, ang daya mo.
Ah, anong gulay? Kasi nagsalita ka agad, hindi mo pa nga ano eh.
Magsalita ka kasi, di mo ano eh.
Oh, hindi mo pa nga turn eh. Oh, anong, ha?
Carrot? Carrots?
Carrots? Carrots? Walang carrots. <laughs> Ikaw?
Okra yung ayaw ni Ma'am Elma.
Ano? Okra, nasabi na nga yung kanina. Oh, wala.
Okra?
Tapos na yun, wala na yun. Tanggal na yun, nasabi na kanina yung okra.
Ako na ba nagsabi?
Oo.
Ay, ako pa na nagsabi nun.
Ikaw, anong gulay? Ano, anong gulay? Ang dami.
Wait lang.
Di kasi kayo kumakain ng gulay eh.
Ako kumakain ako.
Huwag ka dyan, naninilip ka.
Hindi ako nang papilapita.
Naninilip ka. Anong gulay? Ang daming gulay.
Magbigay ka ng hits.
Pumunta kayo ng Bahay Kubo, ando yung mga gulay.
Huwag ka maingay.
Oo, oh, pumunta kayo Bahay Kubo.
Wait lang. Bye ko po kahit mamuti.
Please.
Di mo pa na-shoutout si Alvin?
Oh, doon ka na sa likod.
Ano ba naman eh?
Cabbage.
Ha?
Cabbage.
Cabbage o repolyo? Walang cabbage.
Talong. Uy!
Talong, talong, talong. Meron talong. Lamang talaga si Emil dito.
Siyempre, kumakain ako ng gulay healthy for the one. Sibuyas.
Sibuyas, sibuyas, sibuyas.
Sibuyas, sibuyas!
Meron sibuyas.
<laughs> Ang rami-rami nito. Thanks. Marga, dito ka lang!
Doon ka na, pira ka pa ron.
Dito, dito ka.
Sunod ka na kaya. Hindi, siya na.
Siya na si ano, si
Oo.
Uy, ako.
ano na, si ano?
Hindi, si Marga muna.
Second eh. Second eh.
Ano? Ano?
YouTuber naman sa susunod, YouTuber.
Talo si Marga ron. Wala naman kilala ng YouTuber.
Ay, oo nga. No.
Ano? Anong gulay?
Anong gulay?
Oo, oh, gulay. Kali. Bilis, anong gulay? Ano? Anong gulay? Wala may, ha?
Galamay.
Ha?
Galamay.
Ha? Kalamay! <laughs> Wala. Hindi pa sa kabila. Ikaw, ano? Anong gulay?
Laman.
Ha?
Laman.
Wala.
Laman.
Hindi kasi nagkakakain ng gulay eh.
Singkamas.
Wala. Walang singkamas.
Bawang.
Bawang. Walang bawang.
Ay, ako dyan.
Ano? Ano? Bibigyan.
Kamatis.
Kamatis? Walang kamatis. Ikaw, ano? Anong gulay?
Talong.
Ha?
Talong.
Talong? Nasabi na yung talong kanina eh.
Buksan mo na. Tama na.
Sige, bigyan natin sa talong. Sa talong, bigyan natin si Marga.
Hello?
Ah, sa talong. Wala nang magbabanggit ng talong ha. Nabanggit na yung talong.
Sitaw. Ang dami-dami na nito.
Sitaw, nabanggit na yung kanina sitaw.
Kalabasa.
Kalabasa? Di ba nabanggit kalabasa? Nabanggit na kalabasa kanina eh.
Nabanggit na? Ano?
Nabanggit na yung kalabasa, sitaw, okra, talong, sibuyas.
Hindi ako kasali dito.
Ang natitira na lang, pek. Eh, ba't sinabi ko?
Pechay. Pechay.
<laughs> Tat bibilangin ko lang eh.
Pechay. Pechay. Pechay.
Ah, pechay, sige, bigay natin kaya.
Ibigay natin. Hindi! Wait lang, bibilangin mo natin.
Huwag na, uy. Bigay mo 10 piso lang, 10 piso.
2, 4, 8, 10.
Nabanggit ko, guys. Ilan na lang? 1, 2, 3, 4. Apat na lang. Sumisilip pa si Marga, kala marunong magbasa. <laughs> Oh, tignan mo dali, tignan mo dali, tignan mo.
Ay!
Pechay.
Tignan mo, tignan mo.
Marunong ka magbasa.
Ah, ayan ah, alam mo na ah.
Pechay.
Ah, alam mo na, Marga.
Pechay.
Pinasilip ko na si Marga.
Pechay. Pechay.
Para lamang na siya.
Pechay.
Ikaw.
Anong bahay kubo? Diyan ka pa nagkakanta. Ha?
Bahay kubo.
Singkamas.
Singkamas, walang singkamas. Sinabi mo na yung kanina eh.
Kamatis.
Kamatis, wala. Walang kamatis. Apat na lang to. Eh, bibigyan kita ng ano.
5 seconds.
Five. Barbecue. Barbecue.
Barbecue! Pansit canton! Ikaw, bigyan natin ng ano, pinasilip kita kanina. Ano? Ano nakita mo? Ah. Ano nakita mo? Pinasilip na kita rito kanina.
Ha?
Bigyan kita ng ano ah. Nagsisimula sa ano?
Sa karot?
Sa carrots? <laughs> Hindi.
Ano nagsisimula sa?
Bigyan natin ano, nagsisimula sa yung ano niya, unang syllables niya, ano, sa.
Sa?
Ah, sa.
Sa?
Ah, sa.
Sa?
Ah, anong kasunod? Sa.
Sa?
Ano?
Le.
Sali. Wala talaga, ikaw. Nagsisimula sa ano, yung syllables niya, nagsisimula sa sa.
Sang.
Nagulay, <laughs> isang cup.
Ano yan? Oh, sangkap. Ang daming gulay nun.
Ang dami gulay. Ilan ba?
Ilan, ilan?
Sa. Ano ba yan? Ikaw.
Singkamas?
Singkamas na naman. Ito, bibigyan ito ng hint ha. Itong gulay na to nagsisimula sa U.
Ulam.
U.
Ulam. Ulam.
U ano?
Ulam.
U.
Ulam. Ulam.
U.
U.
Ulo.
Wala, hindi na, wala na, wala na. Sino next dyan? Ikaw. Ito, yung gulay na to, nagsisimula sa, yung syllables niya, nagsisimula sa Lu.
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 Lupin.
Lu.
<laughs> Ano, lu.
Lu.
Lu. Lu. Ano? Lu.
Dagdag ka pang isa.
Lu.
Wala na.
Ilang ano ba to? Ilang ano? Ilang letter?
Lu, apat lang na letter yun. 5, 4, 3, 2, 1, and
Dagdag ka pang isa. Dagdag ka pa isa. And
ikaw.
dagdag ka pa isa.
Yung nagsisimula sa letter U.
Lumpia.
Ang lumpia, baliw.
Ano? May ano yun?
<laughs>
Gulay yun eh. May carrots. May ano?
Luya.
Ay, luya. Ang galing, galing, luya.
Ah! Galing! Nakailan ka na? Nakailan panalo ka na? Akin
Oh, luya. Toss out na natin yung luya.
Di mo alam luya! Luya!
Ito, ang gulay na to, nag-uumpisa sa ano, kang.
Kang, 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 oh!
Eto, sumikat eh. Kangkong chips, licious mo. <laughs> Kangkong.
Oh, kangkong. U.
U?
U. U, anong U? Na ano, na gulay.
Gulay?
Oh.
Ah, gulay. Ah, gulay.
Gulay.
Gulay patis?
Gulay batis.
Yeah? Anong pasal yun?
Ano?
Sayota.
Sayota. Hindi, wala sayota.
Sayote.
Ah, ano?
Sayote.
Sayote. Okay, sayote. Meron. Nasaan na yung ano? Wala na yung ano, luya tsaka sayote.
Okra. Okra.
Okra? Wala. Walang okra.
Oh, nasabi na.
Nasabi na yung okra. Ikaw? Sa U.
U?
Oo.
U.
Oo.
Sa U?
Anong gulay nag-umpisa sa U? Binibigyan ka ng ano eh.
Tapos P.
P?
Mabilis.
Oo.
Tapos P.
P?
U.
P? U.
Ginagawa ko, Marga.
P? U.
P. U. <laughs>
Ayan.
Hindi, papahulaan natin kay Marga yung U. Anong U?
U?
U.
U? U?
Ha?
U?
Ano? Ulitin mo nga.
U?
U, ano?
U?
U.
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 U?
U.
U. Ano?
U?
U.
U?
O.
U?
Anong gulay? O.
U?
Anong gulay yun?
Upo.
Opo! Tama si Marga.
Oh, tama, tama si Marga.
Okay, tatapo ka pa.
I-shout.
At doon na nagtatapos yung vlog, guys.
I-shout ang
Tito Mike na basa na yun, Tito Mike.
Salamat sa inyo. Subscribe nyo kami. Uy, subscribe dito, subscribe. Sabihin mo.
Sound. Like and subscribe!
Like and subscribe!
May shoutout pa kami.
Subscribe!
Shoutout nga pala kay Alden de Sumala.
Pati kay Mama Maylene.
Ha? Pakabait ka, Alden. Alden, pakabait ka, Alden, ha.
Stay strong.
Oo nga.
Ah, huwag ka na mamakyo, ha.
Oo nga.
Good, good, good.
Huwag ka nang good, good,
Ganun, ha.
Good, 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 good.
good, good.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye!